Inatasan ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang AFP na tiyakin ng maayos, mapayapa at malinis ang nalalapit na Bangsamoro Parliamentary Elections o BPE sa rehiyon. Ginawa ni Teodoro ang pahayag kasabay ng kanyang pagbisita sa 6th Infantry Division nitong Sabado matapos ang isinagawang command conference. Nakipagpulong si Teodoro kay 6th ID at Joint Task Force Central Commander Major General Donald Gumiran kasama ang iba pang senior officers at enlisted personnel ng Kampilan Troopers. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Teodoro ang kahalagahan ng pagiging non-partisan ng militar at hinimok ang mga ito na manatiling tapat sa kanilang tungkulin. Ito ay ang pangalagaan ng karapatang bumoto ng mamamayang Bangsamoro ng walang halong takot, pananakot o impluwensyang politikal. Sa kanyang tugon, tiniyak naman ni Gumiran ang buong suporta ng 6th ID at JTFC sa direktiba ng kalihim. Ipinahayag ni Gumiran ang kahandaan at dedikasyon ng kanilang hanay sa pagbibigay ng seguridad at proteksyon sa karapatan ng mga mamamayan na makapamili ng kanilang mga susunod na leader. Bukod sa usaping eleksyon, inanunsyo rin ni Teodoro ang mga kasalukuyang hakbang upang muling suriin at amyendahan ang batas ukol sa pensyon ng mga sundalo, isang inisyatibang layong itaas pa ang kapakanan at moral ng mga kawal at kanilang pamilya. Kasama sa nasabing pagbisita sina AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., Philippine Army Commanding General Lieutenant General Antonio Nafarrete, Acting Commander ng Western Mindanao Command Brigadier General Romulo Quimado II, at 1st Infantry Division Commander Major General Yegor Rey Barroquillo Jr. Drema Kitayen Bravo, NDBC, Bida Balita.